Ayan, dito kami dito sa Boracay, pero tingnan nyo ang ano nangyayari, mahangin talaga siya dahil sa bagyong Kristine. Ayun, ikutin natin. Maraming mga nag, ah, maraming tumaob na mga multicab doon. Ito yung mga establishment, ganyan. Naliligo kami dyan kanina, mga alas sais. Bigla na lang ano, ah, tawag dito, nagkaroon ng ipo-ipo sa kakatuwa, takbo kami. Mali pala napasukan namin. Ayan. So ayun dito. Ang ganda kasi talaga kung wala lang ano, bagyo. Ayan, galit na galit ang dagat. Pero marami pa ring tao. Ayun oh. Dami pa ring naliligo. <clears throat> Ganda yan. Pabugso-bugso lang naman yung ulan. Kaso lang, mahangin. Pero kanina kasi sobrang, nagkaroon kasi parang ipo-ipo. Ipo-ipo ba yun? Na napakalakas talaga ng ano, hangin. So may mga multicab na, may mga multicab na natumba, ah, na, na, na ano, natagilid. Kasi humampas siya sa ano, humampas sa mga poste. Oo, kawawa din. Yung isa total wreck talaga. Hindi na maano. At tingnan niyo yung mga tao, hindi talaga sila napipigilan kahit na <clears throat> eh may bagyo. Oo. So ito ngayon ang itsura ng Boracay, guys. Oo. Yan, ganyan ang itsura ngayon ng Boracay. Yan yung dagat, oh, di ba? Ito. May mga ito, kung yero o natumba. Yan. Mga establishment dito. Yan. Mga ito sa, sa camera yata ito. Kanina pumunta kami doon sa Talipapa. So dyan ang papuntang Talipapa. Ayun, may mga tumba na puno, guys. Tapos mayroong <clears throat> yun nga, yung dalawang multicab na medyo humampas doon sa mga poste. Yung isa, natanggal yung hood. Kahit papaano kasi patagilid lang siya. Pero yung isa talaga is total wreck siya. Oo. So marami pa doon mga na, natanggal. Mamaya pag pumunta kami sa Talipapa, i-video ko. Mara-, maraming ano, uh, natanggal na mga ano, Nakakatakot din maglakad kasi baka mamaya maliparan tayo ng yero. Kasi doon maraming mga natanggal. Yung isang multicab, hindi na talaga siya mapapakinabangan kasi yung kalagitnaan ng ano, yung kal- ayan, marami pa rin mga tao dito kahit na masama ang panahon, guys. Oo, hindi talaga nila na, hindi napipigilan. Pero kanina, kanina nung ano, naligo kami mga alas sais. So may mga Coast Guard, may mga pulis na nag-iikot. So pinaahon kami kasi medyo lumaki nga na to the point na parang hindi naman yata ipo-ipo yun, pero sobrang lakas na hangin na nakakatuwa. Ma, may video yun si Rocky. Kasi si Tito Star <laughs> na mali nang napasukan na resto kasi open lang yung isa nakatabi dito. So ito yung kaganapan ngayon dito. Ito yung <clears throat> ayan yung itsura ng dagat. Pero hindi pa rin talaga na, pa, na pipigilan ang mga tao dito kasi talaga namang maganda siya. Ayan. So mamaya mabibidyohan ko yun doon kung hindi pa natatanggal yung ano, yung multicab na humampas siya. Mabuti nga kamo kasi ah medyo humampas siya doon sa sa ano, sa poste. Kasi kung hindi, diretso siya doon sa mall. Oo, so mas malaki ang damage. Pero kawawa din, tapos mga yero nagliparan doon sa may talipapa. So ito yung dalampasigan, ayan yung karagatan. Ngayon wala siyang ulan. Pabugso-bugso lang naman yung ulan. <clears throat> Ayan. Pero pag sinasabayan siya ng hangin, yun medyo ano. Ayan, masarap sana maligo guys. Pero nakakatakot kasi baka higupin tayo dyan, no? Oo, baka higupin tayo yan. Ayan. Sana maya-maya, eh, medyo nag-clear naman na yung mga kalangitan. Oo. Sana mamaya eh, medyo umokay na. Ay na ikaw Kristine ha, ito ang pinsalang ginawa mo. Ang mga ang mga puno ng niyog, ayan, tingnan nyo guys. Oo, diba? Ayan. Doon sa may ano ng La Carmela de Boracay, nagliparan yung ano. Nakakatuwa dito guys kasi ano, nag-ikot ang Coast Guard, ang mga pulis, ganyan. Dito kanina yung alon, nung, yung sa parang ipo-ipo, umabot hanggang dyan. Oo. Diba? Yan. So, yun guys. Yun lang muna ang <clears throat> kaganapan dito ngayon. Dito na kami dito sa Boracay. Pangalawang araw namin ngayon at sana mamaya humupa na siya. Galit na galit ang dagat. Oh, oo. Oh, so yun lang. Babush!